Po tayo, si, si Brother Jomay po ang aking tagapagluto ng adobong paa. Kapitang Jomay, ang napakasipag po nating chef.
Alupet.
Ayan po si Kapitan Jomay, seryoso lang sa buhay. So, luto siya adobo. Uh, like and, and like and subscribe nyo ang ating channel sa YouTube. And share nyo na din sa iba. Support our channel.
Papa, tulong-tulungan mo na ako pagtanggal muna kay
Nagluluto si Brother Jomay ng adobong paa. Pinapalambot muna sa gatong. At ito ang aming lugar dahil sa ambon.
Ayos.
Brother Jomay, dahil sa ambon kami
Ay, si Chris, tawagin mo ngayon.
binaha. So yan pa yung isang kagrupo namin.
Ika, namata ka pa lang.
Yan, mahusay.
Puro tulog kang maray.
Di ako natulog.
Puro tulog yan eh, puro si tulog yan.
Kuha ka ng ano. Dali na.
Yan, yan ang mga kagrupo ko.
Ikaw na! Kadiri ka naman.
Schedule namin, yan.
Anong kadiri ko dun? Ikaw na nga.
Ano yan, May?
Yung kangkong lang dun.
Ay, ayoko niyan, May. Malubog yun. Kumunoy dyan.
Doon lang sa gilid.
Ay, wow.
Chef, tapos <laughs> yun nakikita nagluluto.
Ayan, duo.
May uling si Jomay.
Adobong paa.
Chef, tapos si Kuya Jumay yung nakita ng ano.
Oh, ito pa nagsasalitang isa.
I'm the madam.
Asan dun iba? Yan.
Sa dagat. Kahit yan ilagay mo na.
<laughs> Oh, ayan. Ayan na sila. Ayan, isa kumakanta.
Hi vlog! Welcome to my life ni Kuya Sheldon.
Ayan, si Krisa gusto mong pansinin.
Si Kuya Sheldon po ay naghahanap po ng kanyang mapapangasawa.
Yeah. Yan ang bahay-bahay namin.
Bawal kang mag-asawa?
Yan.
<laughs>
Kuya Pal, mag-hi ka!
Biro lang yun.
Yan.
<laughs>
Yan nasa loob.
Ang itim ni, kuna may, ano, may, may jacket.